Isa ngayon sa pinakamagaling na player sa Asia itong si Dwight Ramos. Maliban sa pogi na, ay solid pa ang laruan niya sa B.League at Gilas. Pero pwede ba si Dwight sa NBA? Para sa akin, pwede. At bago niyo ako i-bash, makinig muna kayo. Ayon sa high school scouting report ni Dwight, si Dwight daw ay isang solid all-around player na may quick 3-point shot at matalino. Ang sabi pa nga sa report "His feel for the game is outstanding and he always appears to make the right basketball play, whether it be getting in the passing lane for the steal and finish or dropping off a nifty pass in traffic. Ramos knows how to play this game." Ang sabi pa sa report ay ang weakness daw ni Dwight ay ang kanyang malaking frame. Dahil daw sa laki ng kanyang frame napabagal nito si Dwight. Pero sa nakikita ko sa recent videos ni Dwight ay bumilis na siya, lalo na ang kanyang lateral movement. Dwight was a 2-star recruit in high school na may scouting grade na 64. Si Kobe Paras naman noon ay isang 3-star recruit with a scouting grade of 74. At ang daming offer noon ni Kobe sa college. So on paper talaga, hindi mo ito mapapansin sa Dwight dahil si Kobe noon ang nakikita nating future ng Philippine basketball. He was always underrated kaya hindi siya nabigyan ng tamang opportunity. He lacked the opportunity pero he had the potential. Dahil isa sa mga tinitingnan ng NBA teams ay ang defensive ability ng isang player. And Dwight Ramos can defend really well. Kung depensa ang pag-uusapan, napatunayan na ni Dwight ng ilang beses that he is the next Gabe Norwood ng Pilipinas. Noong 2023, dinepensahan ni Dwight ang natural player ng Jordan na si Dar Tucker. Dahil sa depensa ni Dwight, na-contain niya ito si Dar Tucker sa 6 out of 14. Mababa na ito considering na isang offensive specialist itong si Tucker. Defensive asset talaga natin itong si Dwight. Kahit sa post, kayang-kaya niya magbantay. At kung titingnan ninyo ang mga games ni Dwight sa B.League, madalas siya ang tinatapat sa mga imports. Kasi alam ng coach ang defensive ability ni Dwight. So para sa akin, pwede, pero kulang si Dwight sa consistency. Dwight is a combo guard. Pwede siya mag-point guard at pwede siya mag-shooting guard. Parang Nikola De Colo ng San Antonio Spurs. At magkasing tangkad lang sila ni Dwight. Sa mga hindi nakakilala kay Nikola De Colo, siya ang nagpahirap sa Gilas nung nagtapat ang Gilas at France. Ang kaibahan lang talaga nilang dalawa is Nikola De Colo is very consistent. Nikola can bring in numbers day in and day out. As for si Dwight naman, minsan magandang pinapakita, dominant siya. Minsan naman okay lang, so-so lang. So para sa akin, kung mas magiging consistent si Dwight, pwede niyang iangat ang kanyang laro. Pero ito opinion ko lang to. Kung susubok itong si Dwight sa Summer League, I can say with confidence na makakapasok itong si Dwight sa isang NBA G League team. At kung mag improve pa siya, ay pwede siyang makapasok sa NBA. Si Ray Ray Parks noon ay naglaro sa NBA G League, which kung ipagkukumpara mo ang dalawa, hindi naman nagkakalayuan ang laruan ni Dwight at ni Parks. Anyway guys, what do you think?
Does Dwight Ramos really have a chance kung susubukin niya ang kapalaran niya sa NBA? Anyway, hypothetical scenario lang naman ito, mga pre. So kung nag-enjoy kayo sa video na to, don't forget to like. And until next time, sa pagkikita natin dito sa Pinoy Clasico. Adios!